Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Iwasan ang stress ngayon dahil malakas ang enerhiya ng Jupiter at Uranus ngayon na hindi nagkakasundo. Nagdudulot ito sa mga emosyon na parang padalos-dalos. Ngayong araw, naghahanap ka ng mga magagandang oportunidad ngayon para ma-enjoy mo kung ano ang iyong mga nararamdaman at ang kumpiyansa mo sa iyong sarili. At sa araw na ito rin, medyo mas lalo ka ngayong palaban pagdating sa iyong mga koneksyon sa ibang tao at sa usaping pinansyal. Ngayong araw, kinakailangang bantayan ang mga desisyon ngayon dahil ang mga desisyon sa araw na ito ay padalos-dalos at ito ay bugso lamang ng iyong boredom. At madalas dahil nga nagmamadali ka, hindi mo na iniisip ang mga epekto ng iyong mga desisyon. Sa araw na ito, hindi malinaw ang takbo ng enerhiya ng pera ngayon. Maaapektuhan rin ang iyong mga plano at ang mga bagay na gusto mong gawin ngayong araw. Sa araw na ito rin, maaari na ang mood mo ay depende sa mga tao na merong influence sa iyo, mga tao na nakapalibot sa iyo. Pagdating sa hapon, ang moon ay papasok sa iyong privacy sector. Kaya pagdating sa gabi, medyo mas kalmado ka na at magkakaroon ka na ng oras at panahon para makapag-reflect ka sa iyong mga plano sa buhay. Ngayong araw, mas maganda na i-enjoy mo lang ang linggong ito at huwag kang magmadali sa pag-abot ng iyong mga layunin ngayon, lalong-lalo na pagdating sa usaping pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay seven, eleven, eighteen, thirty-two, thirty-four, at forty-nine.
Taurus,
Ngayong araw, mabigyan mo ng oras ang mga tao na mahalaga sa iyo at sa araw na ito rin medyo ma-enjoy mo ang iyong komunidad, ang iyong social sector. Ngayong araw lang, hindi nagkakasundo ang enerhiya ng Jupiter at Uranus ngayon, kaya ang mga tao sa araw na ito ay medyo restless, medyo rebellious rin ang mga tao ngayon. Kahit na sinasabihan mong bawal, ay yun lalo ang gustong gawin at dun sila naaakit. Sa araw na ito, malakas o mataas ang iyong mga ambisyon ngayon, lalong-lalo na pagdating sa trabaho. Pero ang kagandahan ng enerhiya ng araw ngayon ay mas focus ka sa iyong mga ginagawa, lalong-lalo na sa iyong mga responsibilidad sa buhay. Ngayong araw, merong mga challenges ngayon sa iyong personal goals at pagdating naman sa iyong mga goals sa iyong trabaho ay magiging mas malawak ang iyong pananaw at maghahangad ka ng freedom. Maging malaya kung ano ang mga gusto mong gawin. At sa araw na ito rin, maaari na medyo masobrahan ng kumpiyansa mo sa iyong sarili ngayon at aakalain ng ibang tao na yumabang ka na. Kaya maging wais sa iyong mga choices ngayong araw at siguraduhin na bantayan ang iyong mga responsibilidad ngayon. Siguraduhin na hindi ka rin maunahan ng iyong mga excitement. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay orange. At ang lucky numbers mo ay fourteen, twenty-seven, twenty-nine, thirty-six, thirty-nine, at fifty-eight.
Gemini,
Mas concerned ka ngayon sa iyong trabahuan, lalong-lalo na ang mga walang kasiguraduhang daloy ng pera. At sa araw na ito, merong mga okasyon ngayon na parang ma-enjoy mo naman ang iyong sarili. Pero sa araw na ito, meron ka pa ring mga worries, lalong-lalo na kung ano ang iyong mga gagawin sa mga susunod na araw. Kaya bantayan lang ang iyong mga emosyon ngayon na hindi ka mapangunahan ng iyong mga takot, ng mga pangamba mo, at para hindi ka rin malito kung ano ang iyong mga kailangang gawin. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon dahil ma-enjoy mo ang araw na ito at magkakaroon ka ng magandang oportunidad ngayon na mapalayo ka sa mga tensyon at ma-enjoy mo ang mga bagay na komportable ka. Bantayan lang ang mga impractical na plano sa araw na ito dahil ito ay magbibigay sa iyo ng argumento at mga dali-daling mga desisyon. Hindi ito nakakatulong sa iyong mga paniniwala at makakasira rin ito sa iyong mga commitment ng ibang tao. Ngayong araw kasi malakas ang enerhiya ng Jupiter at Uranus ngayon kaya medyo rebellious ngayon ang mga tao at gusto rin ng pagbabago na nagmamadali. Kaya bantayan lang ang mga ito, siguraduhin na balanse ang iyong mga emosyon ngayong araw para wala kang pagsisisihang mga desisyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay nine, twelve, nineteen, twenty-eight, forty-eight at sixty.
Cancer,
Ang malakas na enerhiya ng moon ngayon ay magdadala sa iyo ng kapayapaan at makakatulong rin ito sa kaayusan ng iyong mood. Ang enerhiya ng Jupiter at Uranus ngayon na hindi nagkakasundo ay magdudulot ng mga problema sa pakikipagkaibigan, sa isang relasyon, sa iyong kapartner, o kaya sa mga kasama mong grupo, sa mga tao na kasama mo sa bahay. Kaya bantayan ang iyong mga relasyon sa araw na ito, lalo pa na ngayong araw medyo hati ang enerhiya para sa iyo. Meron kang malakas na kagustuhan na mag-enjoy, maging malaya, pero meron ka ring malakas na kagustuhan na kontrolin ang iyong mga damdamin at sa araw na ito medyo magiging malakas ang iyong takot ng mga betrayal ng mga kaibigan. Baka mamaya ay magkakaroon ka ng mga traidor na kaibigan, kaya bantayan ang iyong mga desisyon ngayon para hindi ka mapasubo sa iyong mga pinapasukan. Ngayong araw, medyo malakas rin ang pressure ngayon, lalo-lalo na sa iyong mga connection. Bantayan rin ang mood ng mga tao ngayon dahil sa araw na ito, ang enerhiya ay magdudulot sa kanilang mga emosyon na taas-baba. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay red. At ang lucky numbers mo ay five, twenty-seven, twenty-eight, forty-eight, fifty-nine at sixty-five.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Leo,
Ang enerhiya ng araw ngayon ay magdudulot sa iyo na magmuni-muni sa iyong mga plano. Ngayong araw, mas madali kang mapansin ng ibang tao ngayon at ikaw rin sa araw na ito, medyo gusto mo na makipagkonekta sa iyong mga kaibigan ngayon. Sa araw na ito rin, parang ikaw ay lumalabas sa iyong comfort zone at gusto mo ang mga challenging na bagay. Ito ay dulot lamang ng enerhiya ng araw ngayon na medyo taas-baba ang emosyon ng tao at sa araw na ito rin, ikaw, Leo, ay medyo mas sensitive ka sa iyong mga emosyon ngayon, lalong-lalo na sa mga usaping trabaho, relasyon at mga reputasyon mo, yung kung ano ang paningin sa iyo ng ibang tao. Ang kailangang bantayan sa araw na ito ay ang pagmamadali ng iyong mga desisyon. Ito kasi ang dulot ng enerhiya ng araw ngayon na parang itutulak ka na gawin agad-agad ang mga bagay at mawawalan ka ng pasensya sa araw na ito. Kaya balansihin mo ang iyong mga emosyon ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay brown. At ang lucky numbers mo ay eleven, nineteen, thirty-four, thirty-seven, forty-eight at fifty-eight.
Virgo,
Ngayong araw, Virgo, meron kang mahalagang leksyon na matututunan ngayon. Ito ay may kinalaman sa iyong pakikitungo sa ibang tao. Sa araw na ito, ikaw rin ay nagiging palaban sa iyong mga choices. Gusto mong mag-eksperimento ngayon at itinutulak mo rin ang mga boundaries ngayon at nagiging matigas ang iyong ulo sa araw na ito. Parang challenge sa iyo na subukan ang mga bagay na bawal. Kaya bantayan ang iyong mga desisyon sa araw na ito na hindi ka mapahamak. Sa araw na ito rin, malakas ang enerhiya ng Jupiter at Uranus ngayon. Kaya medyo kalat ang enerhiya ng araw ngayon dahil ang dalawang enerhiyang ito ay hindi nagkakasundo. Kaya ang mga emosyon ng tao ay padalos-dalos, madaling magalit, madaling mawala ng pasensya, at parang gusto lang sige ng sige at hindi iniisip ang mga consequences ng kanilang mga ginagawa. Kaya maging flexible sa iyong mga plano at kinakailangan rin na manatili kang aware sa iyong mga responsibilidad at sa mga feedback ng tao. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, nineteen, twenty-five, forty-eight, fifty-nine at sixty-four.
Libra,
Medyo mahirap ang linggong ito para sa iyo dahil maaring merong friction ngayon sa iyong pamilya at sa iyong mga kaibigan at maaari rin na sa araw na ito parang pakiramdam mo lonely ka, walang masyadong nakakaunawa sa iyong mga emosyon. Ngayong araw, kinakailangang tulungan mo ang sarili mo ngayon na ma-enjoy ang mga hobbies, ang mga gusto mong gawin para ang focus mo ay mabalik sa iyong mga layunin. Kung hindi mo kasi ito agapan, baka mamaya ay iba na ang iyong maiisip at mahulog ka na sa mga negatibong emosyon. Sa araw na ito, hindi nagkakasundo ang enerhiya ng Jupiter at Uranus ngayon. Magdudulot ito sa mga emosyon ng tao na medyo taas-baba at ikaw rin ay maaari na gagawa ng mga desisyon ngayon na padalos-dalos at kinakailangan sa araw na ito, Libra, balansehin ang iyong kontrol sa iyong emosyon, lalong-lalo na sa iyong ego. At sa araw na ito, kinakailangan magpakumbaba para maiwasan ang mga gulo ngayong araw dahil ang enerhiya ng araw ngayon ay kalat at temporary lamang ang mga bagay na ito. Kaya ngayong araw, huwag magpadalos-dalos sa mga emosyon mo, sa iyong mga desisyon, lalong-lalo na sa usaping pera para sa iyo. At iwasan rin ang mga sobrang gastos sa araw na ito dahil maaari mo itong pagsisihan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay thirteen, seventeen, nineteen, forty-five, fifty-one at sixty-three.
Scorpio,
Maganda ang enerhiya ng buwan sa araw na ito dahil makakatulong ito sa iyo na maging payapa ang iyong araw. Ang mga tao ay mas naaakit sa mga bagay na bawal dahil ang enerhiya ng araw ngayon ay hindi nagkakasundo ang Jupiter at ang Uranus. Nakakaapekto ito sa mga emosyon at sa mga psychological na pag-iisip ng tao at maaapektuhan ang mga malapit na kaibigan, ang mga relasyon sa pamilya at maging sa mga partnership. At sa araw na ito, erratic rin ang enerhiya ng araw ngayon at taas baba ang mga emosyon at medyo mawawalan ng balanse at mawawalan rin ng sense of security. At sa araw na ito rin, merong mga problema pero ngayong araw ay kinakailangan na huwag magpadalos-dalos sa mga emosyon at mga desisyon sa araw na ito. Kinakailangan rin na siguraduhin na ang iyong mga gagawin ngayon ay nakaayon sa iyong mga layunin. Madali kasi sa araw na ito na mawala ka sa iyong direksyon, sa mga pangarap mo dahil ang enerhiya ng araw ngayon ay magdudulot sa mga tao na taas baba ang mga emosyon at wala nang kasiguraduhan kung ano pa ang mga pwedeng gawin sa plano dahil magulo ang mga emosyon ng tao ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay thirteen, seventeen, twenty-eight, thirty-five, thirty-nine at forty-five.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Sagittarius,
Sa araw na ito, maganda ang iyong emosyon ngayon at hindi ka masyadong naaapektuhan sa enerhiya ng araw. Habang ang ibang tao ngayon ay kulang sa pasensya, ikaw naman ay maayos ang mood mo at ngayong araw humuhugot ka ng lakas sa mga tao na mahal mo. Nagiging mas honest ka sa iyong mga assessment ngayon at nakaayon ito sa mga inspirasyon mo sa buhay sa pag-abot ng iyong mga layunin. Ngayong araw, malakas ang enerhiya ng Jupiter at Uranus na hindi nagkakasundo, nakakaapekto ito sa mga emosyon ng tao at magdadala rin ito ng stress sa mga relasyon. At sa araw na ito, kinakailangang mag-slow down sa mga desisyon at huwag hayaan na ang pressure ng mga ibang tao, ng mga kinakailangan gawin ay makaapekto sa iyong mga plano. At sa araw na ito rin, merong mga schedule ngayon na pabago-bago, maraming mga tao ang magkakaroon ng mga argumento, malakas ang tensyon ng araw. Pero buti na lang sa lahat ng mga sign, ang mga Sagittarius sa araw na ito ay hindi masyadong naaapektuhan dahil maganda ang inyong humor sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay gray. At ang lucky numbers mo ay ten, twenty-two, forty-three, forty-six, fifty-nine at sixty.
Capricorn,
Ngayong araw, mangangailangang patunayan mo ang iyong sarili ngayon sa ibang tao. Merong mga tao ngayon na magdadala ng gulo, magdadala ng mga maling kwento, at maaaring sa araw na ito ipakita mo ang iyong talento at ang iyong galing, lalong-lalo na sa iyong mga kasamahan sa bahay. Sa araw na ito rin, merong mga tao na walang kasiguraduhan ang mga emosyon. Ang enerhiya ng araw kasi ngayon ay magulo. At mahalaga na sa araw na ito, panatilihing positibo ang iyong mga pananaw ngayon at huwag masyadong magpaapekto sa mga pressure na dulot ng tao. Ngayong araw, ang enerhiya ng Jupiter at Uranus ay hindi nagkakasundo. Medyo unstable ang mga emosyon ng tao ngayon. At sa araw na ito, Capricorn, maganda ang iyong romantic life. Ang enerhiya ngayon ay magpapasaya sa iyong puso. Pero ngayong araw kasi, ang bilis ng mga pagbabago ng isip ng tao ngayon. Malilito ka sa kanilang mga ekspresyon at maaari rin na hindi ka magiging komportable sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao ngayong araw. Ito ay mga temporary lamang kaya mas maganda na habaan ang pasensya ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay three, seventeen, twenty-five, twenty-nine, thirty-eight at fifty-eight. Aquarius. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon para sa iyo, Aquarius, dahil kahit nagkakagulo-gulo ang enerhiya ng Jupiter at Uranus ngayon na hindi nagkakasundo, ikaw naman ay stable ang iyong mga pag-iisip sa araw na ito at ang iyong emosyon. Sa araw na ito rin, nakafocus ka sa pagpapalakas ng iyong pamumuhay at sa daloy ng pera sa pamilya. Ngayong araw rin, ang iyong isip ay nakatuon sa iyong mga obligasyon sa pamilya. Merong mga konting insecurities dahil nangangamba ka kung kaya mo bang matugunan ang iyong mga responsibilidad sa iyong pamilya. Sa araw na ito rin, meron kang mga katanungan dahil walang kasiguraduhan ang enerhiya ng araw ngayon, pero ang kabuuang enerhiya ng araw para sa iyo ay kahit papano positibo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay eight, twenty-five, thirty-four, forty-one, fifty-four at sixty-two.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Pisces,
Ngayong araw, Pisces, mas polite ka at hindi ka rin madaling magbigay ng iyong mga reaksyon ngayong araw at medyo kahit papano nababalansi mo ang iyong mga emosyon sa araw na ito. Ngayong araw, pag-ingatan ng iyong emosyon dahil maraming mga tao ngayon ang magkukwento sa kanilang mga problema at maaari rin na sa isip mo ay mangamba ka, matakot ka para rin sa iyong pamilya at sa daloy ng iyong trabaho. Pero ngayong araw, ito ay pang temporary lamang na dulot ng enerhiya ng Jupiter at Uranus Na hindi nagkakasundo ngayon. At ang dalawang enerhiyang ito ay magdadala ng tensyon, magdadala rin ito ng mga pangamba, at malakas rin ang tentasyon sa araw na ito na basta-basta ka na lang gumawa ng mga desisyon. Ang iyong instinct sa araw na ito ay hindi rin masyadong malinaw, kaya huwag magpadalos-dalos sa iyong mga gagawin ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay magenta at ang lucky numbers mo ay three, twelve, nineteen, thirty-nine, forty-eight, at fifty. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.